Nakadapa at duguan. Ganito dinatnan ng mga pulis at mga katrabaho nito ang security guard na si Jeffrey Camo, 39 anyos, matapos itong barilin ng kanyang katrabaho ring security guard na si Nelson Loriente, 51 anyos. Ayon sa PNP, nagbarilan ang dalawa madaling araw ng Sabado noong December 9 sa loob ng isang power plant sa Bugallon, Pangasinan, kung saan nagtatrabaho ang dalawa. Nag-ugat ang pamamaril matapos ang hindi pagkakaintindihan ng dalawa.
According doon sa witness, narinig nila parang nag-aamok, nagyayabang yung namatay po before yung incident. Nag-umpisa daw po yung argument nila through radio call po. And then after that, nag-meet din sila, nag-continue yung argument nila at doon na nga po nagresulta yung barilan nila.
Sa imbestigasyon ng PNP, binaril ni Camo si Loriente gamit ang issued sa kanya na caliber 38 revolver. Gumanti naman ng tatlong putok si Loriente gamit ang issued sa kanya na 12-gauge shotgun. Tinamaan sa iba't ibang parte ng katawan si Camo. Nagkalat sa crime scene ang mga basyo ng bala.
Saksihan naman po nila yung incident actually. Kaya nung after nga po ng incident na yun, eh, agad naman po silang tumawag sa police station. At doon nga po narespondihan na rin po namin.
Idineklarang dead on arrival sa pagamutan si Camo habang kritikal pa rin ang lagay ni Loriente. Nagsampa na ng kasong homicide ang pamilya ni Camo laban kay Loriente. Wala pa namang pahayag ang security agency na pinagtatrabahuhan ng dalawa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.